Hello, what's up? RIC Vlogs T V back. Ito guys, ah, nandito tayo ngayon sa Valenzuela. Dito po sa lugar kung saan dito nakatira yung aking bayaw at kapatid. Dahil maglagay kami ng U-box sa likod. Yan. <laughs> Yan guys. Dami ga-, daming gamit kasi itong aking, aking bayaw.
Pakita natin dito.
Oo. Mahal din tong ganito dong ah.
Ah, dami yan.
Pagbili, ah, pag ano yan, mahal yan. Yan guys, lagyan ng bracket.
Bawasan na lang natin.
Alin ang bawasan dong?
Ay, mahaba.
Yung haba, pa, pwede na siguro dong. Ah, ma, sobra ba? Lagpas no? Yan guys, may, may skill din kasi itong bayaw ko na ano, gumawa, gumawa ng mga ano yun, mga <laughs> ano tawag yan dong? <laughs>
<laughs> Pang dekor-dekor lang ng mga ano ba?
Ah, pang uh, decor. Oo.
May ilaw ba ito? Malakas ba yung ilaw nito?
Oh, malakas yan dong. Ano?
Hindi, yung ilaw doon sa harap.
Harap, mal-, ah, malakas din. Kaso kailangan paandarin dong.
Meron akong ilaw dyan.
Diyan oh, i-under natin.
Sa gabi? Yung ilaw sa gabi?
Mm.
Ah, may
Ah, medyo malakas. Yung luma pa yan, yan dong.
Ha? Start na.
Luma pa niya. Oo. Tagal din pala masira pag mga stock, no?
Lagyan natin ng ano yan. Balance yan. Tanggalin natin.
Ah. Kapatid mo nandun dong.
Oo, oh, panggabi yan.
Ah, ah.
Tutulog yan.
Mm.
Panggabi yan. Pasok.
Panggabi yan.
Hindi ko man kasi maggamit yung box na yun eh.
Ah, stock lang. Ah, kasi di rin bagay pala dito dong.
Oo. Oo, oh, bibili ako.
Kay, no, yung pang ano yan, pang medyo malaki talaga dyan.
Bibili ako ng kuan. Bibili ako ng para talaga dyan.
So, yun po guys. Mamaya update ko kay guys pag matapos na to. Bye! So, eto na po guys ang uh, update natin. Yan guys. <laughs> Yan, kanina wala po, wala po tayong ganyan. Ayan, naikabit na. At, at siyempre, eh, yung nagkakabit niyan,
Baka na mamaya.
Magaling na manggagawa talaga yan. Talagang pulido. <laughs> Ayan guys. Ayan yung nagkabit. Ayan, bayaw ko.
Baka na mamaya.
Oh, bakbaka na ito mamaya. Saka ito rin guys. Ayan. Uh, anong tawag dito, Dok? Phone holder?
Balancer yan.
Ah, balancer. Ayan, balancer. Nilagyan din ni Dodong. Si siya yung may ano eh. Siya yung may, <laughs> may alam talaga. Siya yung uh, veterano sa paggawa ng mga ganito.
Ang gaya ng...
Kaya, kaya siya naglalagay. So, kompleto na guys. Eh paano? Di na tayo magpasalamat muna guys. Pag magpasalamat tayo, di na tayo makaulit. <laughs> Kaya Dodong. <laughs> So,
Kaya mamaya, yun nga mamaya.
uh, so, ayan din naman kasi motor niya, bagong motor niya. Ayan. Di, inaano pa, sinisita pa Dodong kung ano yung gawin diyan para malagyan ng mga ilaw.
Ikong ko yan. Di, bilang ko yan.
Ayan, ito yung luma niya ng motor. Yan. Ito galing to dyan sa kabila niya ng motor. Kaya inano dito kasi hindi na magagamit yung motor niya. Dahil may isa na nga ginagamit sa Lalamove at saka Move It. So yun lang po guys. At siyempre, eh, alam niyo na po, di na po <laughs> natin pasalamatan si Dodong kasi di na tayo makaulit. <laughs> So yun lang guys, mamaya bakbakan na to. <laughs>
Ya, mamaya. Uh, alas siyete siguro pagkatapos sumusundo kay Inday.
At saka oh, marami ka pala nito Dong, no? Marami rin si Dodong ganito.
Ako yan. Kapatid ko.
<laughs> Ayan oh, marami rin oh. Baka sakaling gusto gusto nyo may makakita sa ating <laughs> ating vlog, ay mag-order na kayo, huwag kayo mahiya. <laughs> So yun lang guys, maraming salamat. Saludo po sa inyo lahat.